Hello guys, magandang hapon sa inyo. Ngayon ay ano, um, gusto ko lang i-share sa inyo yung aming napamili ngayong araw na to. Ito ay worth uh, twelve thousand. So, namili ako ng mga biscuits para sa mga bata and then yung mga inumin, nagdagdag din ako dahil nga pasukan na. So, ayun. Um, bukas may pasok na. <laughs> Kasi ngayon, sana ngayon yung pasok, kaso lang holiday. So, gusto ko lang i-share sa inyo yung aming napamili ngayong araw na to. So, ayan guys, ito yung napamili ko ngayon. Dalawang box yan na malalaki. And then, may isa pang plastic. Ito yung isang plastic na puro sabon yung laman. Mga powder yan. And then, may nagdatingan din na in-order natin online. Ito, hindi na napigilan ng mga bata na wag buting-tingin. Bumili ako ng mga wallet para sa lalaki. Ayan. So, hindi ko pa siya na i-display kaya marami tayong displayin ngayon. And then, yung ano, yung baonan ng tubig. Konti, ito, apat lang naman yung in-order ko nito. And then, ito, pantali sa aso. <laughs> Ayan. Ano pa ba? And ito din para sa aking mini hardware, yung ano, uh, electrical tape. So, ayan. So, mga kasari, magdi-display muna ako kasi marami tayong displayin ngayon. So, ayun guys, nakapag-display na tayo. Inabot na tayo ng gabi. Um, kakasara ko lang ngayon kasi tinapos ko lang. So, nagsara na ako kasi tatapusin ko <laughs> yung video ko kanina. Ayan. So, nandito ko sa banda likod. Kakatapos lang namin mag-display kasi bukas nga is pasukan na. Ayan. And then, yung refrigerator is pinuno din natin yan. Ayan guys, uh, sa ngayon, yan lang muna yung laman ng ating, ano, ng ating refrigerator. Mga inumin. Ayan. Kakatapos lang namin mag-refill. Nagpatulong na ako sa anak ko mag-refill para makatapos na kami. So, natapos din namin, ano, displayan yung mga candy section and then yung mga laruan ng mga bata. Yan. So, minsan talaga is kailangan mo talaga ng tiyaga sa yung tindahan. Alam nyo naman mga kasari kapag ano, kapag love mo talaga yung isang negosyo, mahal mo talaga yung isang negosyo is paglalaanan mo talaga yan ng time and hindi ka papayag na hindi yan malagyan ng laman kahit na ano mangyari. Hindi ka papayag na maubusan niya ng laman. So, ganun talaga kapag ka, ano, sari-sari store lovers. <laughs> Ayan. So, bukas is marami pa akong i-refill tulad ng mga mantika. Pero inuna ko munang i-display yung mga pambaon ng mga bata. O, diba? Power, pawis pa more. O, ayan. <laughs> Nakulot na yung buhok ko sa pawis. Talaga namang pakulot na yan kasi almost, ano na, almost, ano na ba ngayon? April, May, June, July, August. So, four months na tayo nung nagpaayos tayo ng buhok. <laughs> So, yearly lang ako nagpapaayos ng buhok ko mga kasari. So, ayun na nga. About sa tindahan. So, kailangan mo talaga mahalin yung tindahan. Kasi kapag minahal mo yung tindahan mo, syempre sisipagin ka rin. Kasi hindi mo pababayaan yung tindahan mo dahil nga mahal mo yung tindahan mo. Kaya sisipagin ka and then hindi mo to hahayaan na kahit ano mangyari, hindi malagyan ng ano, ng paninda yung iyong tindahan. Kasi pag once na nakita tayo na may mga wala ng laman dito sa ating tindahan is parang ano, parang ako sa yung nararanasan ko is para akong nanghihina kapag ka nakikita kong may mga part ng tindahan yung mga wala ng laman. <laughs> So danas na danas din yan. Lalo na lalo na yung mga kasari ko, danas na danas nila na medyo ano na sila kapag wala ng laman yung kanilang tindahan. So ako talaga sa part ko, hanggat kaya ko talagang ginagawin ko ng paraan para malagyan lang ng laman yung ating tindahan. So kaya kayo kung nasa part pa rin kayo ng ano na alam niyo yung tindahan nyo is hanggang ngayon hindi pa rin lumalago, ay nako, ano lang yan, um, more sipag pa yung gawin nyo and more diskarte pa yung gawin nyo. Kasi yun lang naman yung sikreto ng mga sari-sari store. Sipag at tiyaga. And then, kailangan mo talaga mahalin mo yung tindahan mo. Yun lang naman yung ano dun. Yun lang naman yung pinaka ano dyan, pinaka sikreto sa isang ano, sari-sari store. O, diba? Power. So, diskartehan mo na mabuti yung iyong tindahan and gawan mo ng paraan yung mga nagiging hassle sa iyong ano, tindahan kung paano mo ito mapalago. So, yun lang. Mm, gawin mong inspirasyon lagi yung ano, yung tindahan mo.
O, di ba? Ako kahit ako minsan medyo pagod, pero pag nakikita ko maraming laman yung aking tindahan and then maayos na maayos and maraming bumibili sa aking tindahan, yung pagod at puyat ko, yung ano, <laughs> is mawawala lahat yan. So, yun lang muna mga kasari. Ito na muna yung mai-share ko sa inyo, update sa aking store.